Wala jud kasukad makabutar. Wala ka.
Waro kayo waro.
Wala. Wala nga. Yan, dito tayo ngayon sa Laguindingan Airport sa Cagayan de Oro City sa Mindanao.
Kasi C D O City. Honest dog. Ano bago pala yun? Okay. Mamaya i-chika natin kay ano, Director. Aray.
Uh, ma-expose ka sa
We were blind. Hanggang dito na lamang yung ating uh, sinakyan, no? At kailangan na kasing tumawid ng uh, ilog. Ayan. At doon sa bundok na yan, yung komunidad ng mga katutubo. So dito sa ilog, kailangan natin maghubad ng ating uh, sapatos o panyapak dahil tatawid tayo. Ayan. Diyan. Yung papunta na sa komunidad ng mga katutubo. So ganito ka tirik o kainit yung araw tanghali ay naglalakad ang mga tauhan ng Comelec. So bagamat mainit yung uh, panahon, no, sulit naman ang pagdating ng Commission on Elections dito sa kanilang komunidad. Kasi kita nyo naman, no, mga kasambahay, talagang dinumog ng ating mga kababayang katutubong magparehistro para sa kanilang karapatan na makaboto. Wala jud kasukad makabutar.
Para ang national government
Wala ka.
Waro kayo waro.
di lang si chairman mag-abot, maskin sino mag-abot diri nga
Wala nga. Oo.
Never nakaboto?
turista sa lain-lain nga probinsya
Never, never.
Bakit po gusto niyo makaboto?
from uh, different countries, kay ang
Kamay kuntog gusto no
Bakit?
inyong sitio, ang inyong barangay, very nice
pakabutar. Kamay kuntog kupi ang kanong pakabutar.
Uya sukag pa ko kima pa distro kito ko eleksyon.
place. Um, virgin forest pa ang naa diri, daghan pa mga resources na naa diri.
Kono ka kay kupi no ba ayo pakabulig.
Sir, may minahan po dito.
Oh, kag kag tano para makabulig kito ka sa butar.
There are lots of uh, lots of uh, resources present in the
Yan, magandang hapon. Kami ay uwi na. After two days, after spending two days sa Bukidnon ay balik na tayo muli sa Maynila.